Magandang araw sa inyo. Ang topic natin ngayong araw na ito ay tungkol sa amoy ng vagina o yung puwerta at vaginal discharge. Dapat ang vagina natin ay walang amoy dahil meron tayong mga good bacteria na naglilinis ng ating katawan. Ngayon, pag nagkaroon ng pangangamoy ang ating vagina o puwerta, ito ay dahil may impeksyon o imbalance ng bacteria dun sa loob ng puwerta. Magbibigay ako ng mga tips para mapanatiling fresh ang smell ng ating puwerta. Unang-una, maligo, maghugas, at magpalit ng cotton panties dalawang beses maghapon o higit pa. Ito ay para hindi dumami ang bakterya dun sa ating balat na siyang pinagsisimula ng pangangamoy. Kung itatanong nyo, anong sabon ba ang pwede nating gamitin? Pumili ng mild soap. At uh, ang example ng mga mild soap, ano, Tender Care, Johnson's, o yung mga puting Dove, yung plain Dove lang, yung mga walang pabango. Kasi ang pabango ay chemical na maaaring uh, makapuksa dun sa mga good bacteria sa ating puwerta. Ano po? Pagdating naman sa tubig na gagamitin, uh, pagdating naman dun sa tubig na gagamitin, huwag yung masyadong mainit na tubig kasi baka mairita niya yung skin at mapatay niya yung bacteria. Kailangan maligamgam lamang na tubig. Ah, kung gagamit naman tayo ng tissue pangtuyo, kung nag-C R tayo, dapat ang pagtutuyo simula sa harap papunta sa may puwitan kasi para hindi pumasok yung dumi ng puwitan doon sa loob ng puwerta. Pagkatapos maligo o maghugas, marami sa atin naglo-lotion. Kung pipili naman tayo ng mga lotions, kailangan ay yung water-based lang kasi baka pumunta nga doon sa loob ng puwerta para hindi rin mairita yung mga good bacteria kasi pag may chemical, maaari silang mapuksa. Ngayon naman, uh, kung, ma- kung kayo ay naglalagay ng mga pabango, ah, hindi pwede doon sa lugar ng puwerta. Kung talagang gusto nyo maglagay ng mga pabango, pwede hanggang hita lamang. Ah, iwasan din ang mga pagkaing maaamoy kasi aamoy yun doon sa ating pawis katulad ng mga bawang maamoy yan, ano? Iwas tayo dyan. Iwas din sa masyadong matatamis na pagkain kasi tataas ang sugar at baka magkaroon ng yeast infection. Ang mga pwede natin kainin, yogurt kasi meron itong mga good bacteria. Uminom din ng maraming tubig, walo hanggang sampung basong tubig maghapon. Pwede nyo rin itrim o gupitan ang mga pubic hair para hindi kapitan ng mga bakterya. Ang dahilan nga ng maamoy na puwerta ay dahil sa mga yeast infection at yung mga sexually transmitted diseases. At makikita nyo, merong mga vaginal discharge na kulay green, brown o buo-buong puti. Pag ganito ang nakita ninyo o napansin ninyo at maamoy nga, kumonsulta tayo sa ating O B G Y N. Salamat po.